Iba't ibang uri ng panahon. Maaraw, maulap, mahangin, maulan at bumabagyo. Maaraw na panahon. Kapag maaraw, mataas ang sikat ng araw at mararamdaman ang init ng panahon. Masarap na kumain ng ice cream at mag-swimming. Madali rin matutuyo ang sampay ni nanay. Sunod naman ay ang maulap na panahon. Natatakpan ng ulap ang araw. Ito ang panahon kung saan masarap mamasyal sa labas. Mahangin na panahon. Sumisikat ang araw ngunit malakas ang ihip ng hangin. Ito ang panahon kung saan masarap magpalipad ng saranggola. Maulan na panahon. Madilim at maitim ang mga ulap. Bumubuhos ang ulan. Ito ang panahon kung saan masarap matulog at kumain ng maiinit na pagkain. Bumabagyo, matindi ang buhos ng ulan. Mabilis ang ikot at ihip ng hangin. May kasama rin itong kulog at kidlat. Panahon ito para maghanda sa maaaring dulot nito sakuna. Ang panahon ay tumutukoy sa lagay ng atmosfera sa isang araw at lugar. Mayroong limang uri ng panahon. Ito ay ang maaraw, maulap, mahangin, maulan at bumabagyo.